So, ayan, good morning. Ako nga pala ay nagluto ng cassava cake. Umorder si Ann Banson at saka si Batang Samar. So, ito yun. O, ayan. Lalagyan ko na ng cheese. Ayan. Tig dalawa sila na order. Tapos, nagluto rin ako ng biko. Ayan. Nagluto ako ng biko. Eto. Dadalhin ko doon sa, ano, sa Bucana, yung biko. Kita nyo, yung biko. Yan. <laughs> Nasa styro yung biko. So, lalagyan ko nito ng cheese. <clears throat> Ayan, nalagyan ko na lahat ng cheese. Yung order sa akin ni Ann Banson at saka ni Batang Samar. Ayan. Nilagyan ko na sila ng cheese sa akin na ano, iba-box. Iba-box ko na sila. Ayan, pag ganyan. So, maya-maya ay dadalhin ko na doon sa Bucana. So, ayan, dito ako sa mga Kuya Konsi. Dumaan muna ako dito. Kararating lang ng Kuya Konsi galing sa Balibago. Kumuha doon ng bangka ni Kamedal. So, antayin ko siya pag pumunta doon kina Chong Luis. Ayan, punta na kami ni Kuya Lando sa ano, sa kay Chong Luis. Saan ang libing no sa bayan? Ay, di na pinagmisahan. Ayan, shortcut na ang daan namin ni Kuya Lando. <laughs> Batang Samar, lagot ka sa akin. <laughs> Di mo ako sinundo. <laughs> Ay, si Batang Samar. Ngayon lang ako sasalubungin. <laughs>
Naligo kami ng dagat. Oh, biko.
Okay.
Hello,
Tawag ang tawag. Ate na mo. Hindi ako iniintindi. Naligo pala ng dagat.
<laughs> Naligo kami ng dagat. Tatay kami.
So, ayan, magkakasama na kami ni na Konsi, Kuya Konsi, at saka si Batang Samar. Singkit. Ayan, kasama ko si ano, Kuya Lando, at saka si Batang Samar. <laughs> Si Bardo Pisha.
Okay. Si Premier, ma.
Singkit. <laughs> Oo. Basang-basa pa eh, oh. Morning pa lang eh.
Ang dalaga ng ano.
Ah, dito na ako na Chong. Good morning. Eh, si Chang, oh, busy busy.
Yes, yes, Chong.
Busy busy sila. Ha? Hello, good morning. Hi, Chong.
Good morning. Bibingka.
Hindi maalam tumawa.
<laughs> Good morning.
Ayan, nasa yung chichirya mo?
Hello, good morning.
Hello. Ito oh.
Good morning, ma. Good afternoon.
Good morning.
Galing ano?
Ano ba ito, tiya?
Galing akong Ormoc.
Good morning. Hi, Ma'am Rose.
Ay, Katano.
Ang kanyang ano, kanyang ipinagmamalaki.
Higang-higa, oh. Yaya Sheila. Ang channel.
Cassava cake.
Ah, si Jasper.
Ayan.
Ay, pala si Jasper.
Jasper Lapa.
Eh, pala si Jasper. Oh, sorry naman. <laughs> Ba't ka na andyan?
Alam niya sa
Ito.
Oo, para sa... Asan ang mic?
Bangon na kuya tayo.
Wala nga dala eh. Sabi ko, mamatesting sana.
Bangon.
Diyos ko dahil, madali na yung stand. Ang daming kahoy dyan.
Madali na.
Kompleto pala dito si Arnel Plaza. Ayan, dito din pala.
Ito, yung palagay dito, ano.
Wala lang si ano, Batang Samar.
Wala nga. Ayan, si Arnel Plaza.
Puro lang yung ano, drawing eh.
Oh.
Batang Samar, andyan si Batang Samar, ah.
Ayun o, nagtagay na. Ako, hindi talaga ako kilala.
Dala eh, pag under mo eh.
Kagabi pa nga, ingay-ingay niya. Natutulog ako dito, ingay-ingay eh.
May dalawa ito.
Yung mga pangit ang boses dyan.
Anak ng titing naman kayo.
Yan, wala lasa yan eh.
Hindi masarap. Babagsak!
Ayan, titikman na nila ang ano, cassava cake na aking ano, <laughs> niluto.
Natutulog ako, ingay-ingay pa ni Anbanson. Ito na ako
Hindi siya masarap! Oh my gulay!
Ah, ba't walang merienda kagabi?
Oo nga. Antay ako lang antay nakausap mo si Kuya Gado. Mamaya ka gusto.
Ayan, kakain na sila na. Sige, busog pa ako.
Kung sino naman ang may gusto, bahala kayo sa buhay nyo. Basta kami, titikim.
Ay!
<laughs>
Wala kang headset?
Ito yung kutsara.
Hi, hello.
O, siya si Viral Boy.
<laughs> Yeah, tikim na kayo ng ano, cassava cake.
Si Viral Boy.
Ano ba yung na-viral sa kanya?
<laughs> Oo nga, congrats.
Hindi ko napanood yun.
<laughs>
Ito kasi sa speaker to.
Hindi masarap.
Ano sabi mo, Katano?
Hindi siya masarap.
Hindi masarap.
Shout out
Ah, si ano, JR Watawat.
kay Ate Rose Marang
Si J. Yeah.
Hindi masarap.
Ito kutsara, Gerard.
and to me, JR Watawat TV.
Si Viral. <laughs> Ang galing.
Asan si Nicole at saka si ano? Papuntahin mo rito.
Hindi nga masarap.
Di ba masarap? Ah.
Kan ay,
<laughs>
At least nagsabi ng totoo.
Hindi masarap.
Oo, kaya nga. Sa inom ng tubig.
Hindi yung nagbubula na, ay masarap!
Hindi masarap. Wala man lang soft drink.
<laughs>
Ay, oo, tama, tama, tama.
Merong binili kagabi si Maki.
Lagay mo doon. Lagay mo doon.
Asan yung soft drink sa
At ang sama, tikim na din eh. <laughs>
Huwag.
Tapos,
Pang 1.5 yun.
Kuya Lando, Kuya Lando.
oo nga.
Kumuha dito ha.
Kailangan ng para
Ano say mo? <laughs>
kaso wala tayong
Nandun sa rep yung soft drink.
nandito, nandito lang yung sarap, di wala dito.
Ano sa lang?
Kailangan ng
Hindi nga na masarap.
Okay?
Mayroong headset mo.
Hindi pa masarap.
May stock ba sa
Kailangan bumaba
Lagay na.
i-stack dito.
dito yung sarap.
Na-stuck?
No, hanggang dito lang ah.
<laughs>
Yan, pag naubos mo lang, hindi ka na magtanghalian.
Ito, may speaker dapat.
<laughs> Na-stuck pala ng sarap sa
Ito,
Siya masarap.
lalamunan.
Dito lang.
Di, dalawa na
Walang lasa.
Ah,
Walang lasa.
Yung walang lasa, no?
hindi masarap.
Malasahan.
Oh, hindi daw masarap. Ha?
Video mo.
Alin?
Yan.
Ayaw ko na talaga.
Oo nga, oh, di ba? Oh. Ayan, si Jarwa tawa to.
Kaya
Ayaw na daw niya. Pati si Katano, ayaw na din.
yung nilupak, masarap yon.
Wala akong headset na bilog eh.
Tinatapak-tapakan yon para mapino.
Ayaw ko na. Ito na ako.
Kasi pag hindi mo tinapak-tapakan yon,
Iniwan ko yung headset ko eh. Patay na talaga.
Ah.
ayun, ay hindi siya pino.
Yung gano'n. Hello.
Kaya yun. Tapos yung mga pawis-pawis na nagtatapak, pupunta noon.
Yung headset na gano'n.
No? Yun yung pampaalat noon.
Eh, yan pinakasi.
Kahit mo lang ano.
Oo, yun yung pampaalat noon.
Maliit.
<laughs>
Mas masarap to lalo
Wala ka headset, tol? Wala ka headset.
Ah.
kung ito ay sunog.
Ah.
Ang hirap kasi nung ano, yung...
Ha?
Ay, wala kang ano?
Hindi ko na nga sinunog.
Ay, Arnel?
Headset.
Wala kang chongking nga damit?
Ah.
Tumikim ka na rin, makakalimutan mo yung kabit mo.
Dapat nito mic na dito.
Ito yung kutsara.
Kabit?
Oo.
Kabit talaga?
Wala nang asawa ata yan eh.
Ay, single ka?
Oo, binata nga ako eh. Oo.
Binata yan
Dahil
Pag sa labas.
eh.
mo lang siya ngayon, di ba?
Pag sa labas. Pag sa labas.
Kaya nga, ano, ba't ganun? Kasi, <laughs> pag nasa labas si binata, ano?
Sayang, wala kang dala.
<laughs>
Para masubok natin.
Ay, kayong dalawa, tikim na kayo.
Magla-live tayo. Tapos, ito, accompanied.
<laughs> Ayan, ang dalawa, nagkakabit ng ano, <laughs> mixer
Ito sa music. Yan. Halimbawa, naka-live ka, dito yan nakalagay.
sa V8.
Ito, live 1 ha.
Cellphone.
Hindi mo naman matagal.
Ano naman to?
<laughs> Gusto nga danda. <clears throat> Testing. Nagawa na ni Malakasyon.
Kahit wala kang wala, pero may music siya.
Okay, ayos na yan. Ito may tugtog na eh.
Pwede ka maging singer. May dalang mangga kay Yaya
Ah, kay ano?
Kay GR.
Sela.
Kay ano, kay ito, Jasper Lapa.
Jasper.
Hello. Ikaw nga magandang boses mo.
Dinala ko kasi di ako marunong mag-sit up.
Tao po. Hindi mo marunong magbalat yun. Ikaw naman pababalat.
Ay, sabi niya,
Ayan, nagtuhog na sila ng lechon. Dalawa yung nilechon nila.
ah, di ba?
Malaki ang alon.
Yan, pag nasa cooler at may plastic, naluluto pa rin yan.
Uy!
Dahil hindi nalamig.
Ay, ito pala yung tutong na sinasabi sa garnay.
Diba, kanya?
Sa ilalim.
Ano ba ang umpisa? Yun ang dapat ang content ko.
Nagkagulo na sa paglalagay ng kanin. <laughs>
Dili ka sa likod. Kumuha ka ng Teka, yung kalan niya, sumusuko na.
Ang gawin dinugan. Ayan, dito kami sa Bucana. So, malaki ang alon. Pero masarap maligo. Ayan, walang katao-tao dito sa ano. Ayun, sa kabila pala, sa dulo, may mga ano, naliligo. Ah, bopis.
Bopis. Bopis.
Magpapaapoy na si ano, si Chong para sa ano, magluluto ng lechon. So, ayan, sobrang init. Malaki ang alon. Pero doon sa dulo doon may naliligo. So, ayan, Alto Official, shout out. Shout out po sa inyong lahat. Rex 007, Orlando Des Reyes, shout out. Danilo San, shout out. Ayan sa inyo pong lahat. Antonio Tambong, shout out. Mami Elita, shout out po. Sasalang na nila ang ano, ang lechon. Si Arnel Plaza at saka si Batang Summer.
Kapusin na yung kon. Tubo. Kapusin. Iurong yung kon. Urong pa yung uling. Iurong pa ito ng uling.
Daw pwede dito init.
Hukayan na tayo, hukayan. Pako, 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 pako.
Yeah. Ayan, dalawang lechon.
Pako muna, pako. Pako muna, pako. Urong mo kunti pa, baka malaglag.
Luto ng lechon. Pwede na ngat-ngatin. <laughs> Mamimili pa ako. Anong channel mo?
Jerwin Official.
Ay, ko ba si Jerwin? <laughs> Sorry. <laughs> Alin? Hindi ah, ang dami ko na. Ayan si Batang Summer, tsaka si Jerwin.
Ha? Eto na. Naka-ready na. Thanksgiving. Nandito ito sa Kinachong. Luisa Chang. Lalaglag na yung ano, lechon. <laughs>
Parang ano ah, parang nag-utay-utay na yata yung mga gayat ah.
Iniin na lang.
Tawa ka ng tawa, mami, lalagyan ko ng sweet yung bunga mo.
Ang lalaki ng alon, oh. Lagos na.
Lagis-lagis na.
Naglalagos-lagos na yung ano, lechon, oh. Giwa-hiwalay na yung kwan. Nag-live na si Chong?
Masarap din
Ayan. Ang masisipag na magpipihit ng lechon.
Mainit din yan. Lara. Happy birthday.
Ayan, binuhat na ang isang lechon. Luto na.
Malaglag, malaglag.
Dalawahin mo.
Malaglag.
Dalawahin mo, Luis.
Isa na lang natira. <laughs> Dalawa nagluluto ng pansit. So, ayan.
Igagayahan ko lang yung isa doon. Ha?
So, ayan, tinatanggal na sa tubo.
Wait lang, wait lang. Oh, yung paa. Baka pigilan mo yung paa dyan sa ilalim sa ano.
Pagka malapit na, iabot si Tia.
Yan pa yung isa, oh. <laughs> Yan yung padalawang lechon. Ay, malalaglag. Malalaglag. <laughs> Malalaglag yung ano. Ay, hindi pa pala.
Baka malaglag, sayang.
Tulak mo pa ganun. Ang paa.
Iya, lumayas ka dyan.
Ay naman eh.
Ayan, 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 ayan.
Basak ang isang baboy.
Away sa akin dyan.
Uy, nilalangaw si Macdo.
Ito ang iyo ha.
Tinatanggalan niya kita ng langaw. Ano ka ba? Ganyan.
Ang gano'n na lang.
Nilalangaw eh. Ang langaw na ito, nilalangaw si Macdo.
Ate, ipot. Ipot mo na. One, two, three.
Thanksgiving.